Ipinakalat sa mga lansangan ng humigit kumulang nasa three thousand na mga pulis sa Central Visayas para tumulong sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa pagdiriwang ng Semana Santa twenty twenty-five. Ito ang inihayag ni Police Colonel R V Acere Paraon Bueno, ang tagapagsalita ng Police Regional Office Central Visayas o P R O seven, na kasama sa kanilang security plan para sa holiday season ang pagtaas ng police visibility at deployment. Bahagi ito ng coverage nila ng Ligtas Sumvac twenty twenty-five para sa summer vacation uno hanggang sa Mayo at trenta y uno. Iyon ay dahil inaasahan nila ang pagdagsa ng mga sibilyan sa mga pampublikong lugar tuwing Semana Santa. Ang layunin ng pagpapatupad ng batas ay matiyak na ang mga pulis ay laging naaabot ng mga tao. Dagdag pa niya, ipapakalat ang mga opisyal sa iba't ibang lugar ng convergence tulad na lang ng mga simbahan, highways, commercial centers at transport terminals sa buong rehiyon. Kasama sa kanilang mga tungkulin ang foot patrol, mobile patrol at checkpoint operations. Habang ang ibang mga opisyal ay ilalagay din sa mga police outpost para sa standby support. Ayon kang Paraon Bueno, ilalagay sa heightened alert ang mga tauhan ng P R O seven simula ngayong linggo hanggang sa pagkalipas ng Semana Santa. Bagamat tiniyak ng tagapagtupad ng batas sa publiko na mayroong isang komprehensibong plano sa seguridad, pinaalalahanan pa rin nito ang mga mamamayan na gawin ang kanilang bahagi dahil ang kaligtasan ay isang pinagsamang responsibilidad.
Naka-in place po yung um, security preparation natin. Actually, nag-start po siya matagal na. Kasi prior to this season po, continuous yung mga intel gathering natin to, to assess whether or not meron bang threat this season. Ready din po ang P N P, nakapag-deploy na po ng sufficient number of personnel ang Region seven po para po i-deploy sa mga place of convergence, yung ma-assign po sa traffic and crowd control. So, naka-ready po tayo for the protection po of pilgrims.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa The Votes twenty twenty-five coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo!